Huhulihin na po ng Land Transportation Office Region seven yung mga sasakyan doon na gumagamit po ng improvised temporary plates. Yan po ay sa kabila ng pagkakaroon po ng halos tatlong daang libo pa na mga unclaimed license plates. Ang paghigpit po ay gagawin umano alinsunod sa bagong memorandum ng L T O na nagsisilbing panuntunan sa paggamit ng improvised at temporary motor vehicle o motorcycle plate. Ang mga na mahuhuling lalabag o hindi po magkakabit ng otorisadong motor vehicle license plate o yung mga plaka ay pagmumultahin po ng limang libong piso. Eh paano naman daw yung mga may improvised plates na naghihintay pa ng mga aktwal na plaka? Ang sabi po ng L T O Region seven, dapat daw na kumuha sila ng authority o permit para gumamit ng mga improvised na plaka. Pero para po kay Senate Majority Leader Francis Tol Tolentino, binanggit niya po ito sa ating programa, eh dapat ayusin muna ng L T O yung kanilang backlog na mga plaka bago sila manita. Lalo pat nitong Pebrero lamang pala ay umaabot po sa mahigit twelve million ang kanilang backlog, yung backlog po ng L T O pagdating po sa mga plaka. At kaugnay po ng isyong ito, atin po makakapanayam ngayong umaga ang kinatawan po ng One Rider Party List. Uh, wala pong iba kundi si Congressman Bonifacio Bosita. Good morning po, Congressman.
Ma'am, good morning po at uh, magandang umaga rin po kay Honorable Senator uh, Tolentino na ating kababayan at sa uh, ating din po mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, sir. Nako, ito po eh, isa sa mainit na issue po ito sa region. I don't know kung Region seven lamang po, ano, kasi it appears mukhang ito po ay ano, ay policy na inilabas po talaga ng L T O, no, tungkol po dun sa mga uh, paggamit ng o hindi paggamit ano ng authorized na plaka ng mga sakyan. Kaya lang ang punto po ni Senator Tol, eh bakit daw po maninita at mag, magpapamulta pa ng mga motorista kung malaki pa po yung backlog? Oh.
Alam niyo po ma'am, nakakatuwa na nakipag-ugnayan po kayo sa akin para sa panayam ngayong umagang ito dahil ang totoo po niyan, nung lumabas po ang issue na yan, ako po ay nagsadya sa opisina ni Asec Vigor Mendoza kaugnay dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, isa nga po sa napag-usapan namin, hindi madali ilapat yung uh, memorandum. Hindi madaling ilapat sa memorandum yung kanilang gustong ipatupad kasi medyo komplikado po ito. Eh. Kaya ako'y natutuwa po na nagkaroon tayo ng panayam ngayon.
Mm-hmm.
Ganito po ma'am, ano, para hindi maalarma ang ating mga kababayan.
Aha.
Ah, uh, Ito po ang uh, malinaw na malinaw. Simulan po natin sa improvised plate.
Aha. Mhm.
Kapag ka po sinabing improvised plate, ma'am, halimbawa po ang inyong sasakyan ay uh, nakatanggap ka na, ma'am, ng uh, license plate. Ito yung license plate yung ibinibigay ng L T O na plaka, yung official plate.
Mhm.
Ano po?
Aha.
Uh, halimbawa po ay nawala, nasira, hindi mabasa, ikaw po ay dudulog sa L T O at magre-request ng kapalit nung nasira o nawalang plaka.
Mhm. Ayun. Mhm.
Ang tawag po doon, bibigyan ka po ng authority to use improvised plate.
Replacement.
Bakit po sila magbibigay ng authority to use improvised plate?
Okay, aha.
Nag-apply ka pero hindi naman agad-agad nila maibibigay dahil may problema sila sa production ng plaka.
Mhm. Aha.
Kaya magkakaroon ka ng authority, gagawa ka ng metal plate or plastic na board, ilalagay mo doon yung iyong plate number.
Mhm. Mhm.
Yun po yung improvised plate. At kapag po kayo nakatanggap ng authority to use improvised plate, titingnan po ninyo kung may expiration date o validity period na nakalagay doon.
Mhm.
Kung may validity po, huwag po ninyong tanggapin, questionin natin, sapagkat uh, napakabigat po, ma'am, sa iyo na hindi naman nila kayang ibigay after one month pero maglalagay ng validity period.
Hmm. Aha. Mhm. Aha.
Masama yon kasi ikaw ay nadadamay doon sa kanilang pagkukulang kasi kailangan babalik ka lagi dahil maabala ka sa mga police checkpoints at sa ibang mga enforcers.
Mhm. Aha.
Yun po yung improvised plate.
Mhm.
Now, punta po tayo, ma'am, sa temporary plate.
Okay, okay, sir. Mhm.
Ah, uh, umpisahan po natin doon sa January two thousand twenty-three.
Mhm.
Ngayon po, January two thousand twenty-three, pasulong, ibig sabihin hanggang ngayon, pinaniniwalaan po ng L T O na base sa kanilang uh, kapasidad ngayon, kung halimbawa, ma'am, ikaw ay bumili ng motorsiklo ngayon,
Mhm. Mhm. Mhm.
sinasabi ng L T O na kapag within one week, nagsumite ng requirements itong dealer kung saan ka bumili ng motorsiklo, within one week, kung isubmit yan ng dealer mo, ng binilihan mo, yan ay marirehistro.
Aha. Mhm.
Magkakaroon ka ng O R C R.
Aha. Okay, opo. Mhm.
And sinasabi po nila na for another one week, They can provide yung plaka para sa motorsiklo mo.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin, ma'am, kung January two thousand twenty-three onwards, pasulong, bumili ka ng motorsiklo, pag nakita ka ng kanilang kawani o ng deputize nila na temporary yung plate mo, ikaw ay uh, ipa-flag down, kakausapin ka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ma'am, pwede bang makita yung iyong O R C R?
Aha.
Kasi ang nakakabit sa motorsiklo mo, temporary plate lang. Ang nakalagay, M B file number. Pipicturean po nila yan, kukunin ang detalye, then aalamin nila sa system nila, sino ba ang dealer nitong si ma'am?
Mm-hmm.
O, itong si dealer A.
Mm-hmm.
Pagtingin sa system, oh, na-release na yung plaka eh. Isosyokos nila yung dealer mo, pagpapaliwanagin, oh, bakit uh, yung plaka ni ma'am hindi pa natatanggap?
Aha.
Eh, sir, pasensya na po kasi hindi pa namin na ipabigay sa kanya.
Mm-hmm.
Ang papatawan ng parusa, itong dealer, sapagkat ang L T O po may kapangyarihan na magpataw ng parusa kasi hindi ka naman makakapagbenta ng sasakyan kung wala kang accreditation sa kanila.
Okay. Mm-hmm.
Ibig sabihin, may power sila.
Aha. Mm-hmm.
Ngayon, kung halimbawa po, sabi ng dealer, ah, sir, naibigay na namin doon sa rider yung plaka.
Motorista, aha.
Ito po ang resibo, oh.
Mm-hmm.
Ito po, pinirmahan na niya. Isosyokos ngayon po yung rider.
Mm.
Oh, rider, naibigay na pala sa iyo eh. Pasensya na po, sir, nalimutan kong ikabit eh.
Aha.
Hindi, ganyan-ganyan, ang daming alibay.
Mm-hmm.
Siya ang papatawan ng L T O ng multa na limang libo. Ano po ang intensyon ng L T O kaugnay nito?
Mm-hmm.
Kasi po, uh, base sa kanilang inspection, at yan naman po ako bilang advocate, napatunayan ko na rin po may mga dealers na nasa kanila na yung plaka, hindi pa ibinibigay doon sa riders.
Ayun. Mm-hmm.
So, ang intention ng L T O po dito, bagamat hindi ako L T O official, ang intention nila dito, maobliga na yung mga plaka ng motorsiklo mapabigay sa riders.
Aha. Mm-hmm, mm-hmm. Mahalag...
Ngayon, balikan naman po natin, ma'am. Halimbawa, ang pinag-usapan natin ngayon, January one, two thousand twenty-three onwards. Doon naman tayo, ma'am, sa December two thousand twenty-two.
Aha. Teka. Teka, ba, ba, teka, ba, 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 aha, teka, bago tayo pumunta doon, uh, Congressman Bosita, no? Uh, uh, gusto ko lang din malaman klaro yung nakasaad doon po sa memorandum na yan. Kasi baka ho ang, ang, ang naging dating ho, eh, otomatiko napapatawan ng, ng multa, na pagmumultahin yung mga mahuhuling mga motorista o rider.
Hindi po.
So dadaan pa rin po sa due process, magkakaroon pa rin po ng investigasyon para malaman kung kanino ho ba talaga yung pagkukulang. Sa panig ho ba nung, nung rider o yung sa panig po ng dealer?
Yes.
O we are referring, sir, doon sa mga na-issue, yung mga sasakyan uh, January twenty twenty-three onwards. Yung mga biniling sasakyan January twenty twenty-three onwards. Tama po ba, sir?
Ma'am, tama, tama po kayo.
Aha.
Napakalinaw ng inyong paliwanag at pagkaunawa. Pero ito po ang gusto kong ibigay na babala sa ating mga kababayan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Marami sa L T O enforcers, district officers ng L T O, even inspectors, evaluators, hindi marunong magpatupad ng batas kahit napakasimple.
Mm-hmm. Yun ang correct. Yes, yun ang problema ho.
So, ibig, opo, ibig ko po sabihin, yung batas na napakasimple, hindi nila maipatupad ng tama. Eh ito, mas komplikado itong memo na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Tama po ba?
Klaro po ba, uh, Congressman Bosita, dun sa binabanggit nating memorandum na hindi agad huhulihin yung motorista? There will be investigation first para matukoy kung kaninong uh, pananagutan meron o pagkukulang meron, kaya hindi nakakabit yung lisensyadong plaka ng sasakyan?
Ma'am, katulad ng nabanggit ko po, yan po ay napakalinaw. Pero itong ating pinag-usapan po, hindi mo mababasa sa memorandum ng L T O.
Aha, okay. Mm-hmm. Ayun, yun ho ang ano. Baka dun ho nagkaroon ng confusion, sir, ano?
Pangalawa, ma'am, sab ulitin ko po.
Kaya naalarma yung, kaya naalarma yung mga motorista.
Yes, ma'am.
Mm-hmm, mm-hmm.
Hindi na ilapat yan sa memorandum ng L T O. Pangalawa po, napakasimpleng pagpapatupad ng batas, hindi kaya ng L T O enforcers at ng iba nilang kawani.
Yun. Mm-hmm. Aha.
Kaya ito ang babala po, ma'am, sa ating mga kababayan.
Okay.
Kaya natuwa ako na nagkaroon tayo ng panayam ngayon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Huwag kayong mag-alala. Pag mali ang trabaho ng kawani nila laban sa inyo at kayo ay pinagmulta, halimbawa pong pinagmulta, ikaw ma'am ay may motorsiklo na January o February yung iyong uh, motorsiklo two thousand twenty-three at ang nakakabit temporary plate.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Pero ang pagkaunawa ng iba, huhulihin ka. Huwag po kayong mag-alala.
Aha.
Pag kayo hinuli at uh, siyempre pag hinuli kayo, i-encode na sa system, obligado kang magmulta ng limang libo.
Mm-hmm. Yes ho, yes ho.
Pag dinanas po ng ating kababayan yon, tumawag dito sa aming opisina, babayaran ko yung inyong multa, kami ang magsasampa ng kaso laban dito sa kawani ng L T O o kaya deputize nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oho. Baka po kailangan din munang baguhin yung nilalaman ng memorandum, magkaroon ng amendment para ma-reflect yung intention po na yan, na magkakaroon muna ng investigation.
Magandang mungkahi po yan. At uh, ano po, uh, so kausapin po natin si Asec uh, Vigor Mendoza kaugnay sa ganyan na himayin, himayin, i-detalye, i-detalye.
Aho. Kasi, aho, kasi kung aho, kasi kung kung problematic po, kasi ang pinagbabatayan po talaga natin dito when we are implementing policy, uh, Congressman, eh yung papel, yung nasa papel. Kasi yan po yung bumababa na policy hanggang sa mga magpapatupad ng polisiya po na yan. Kung problematic po tayo doon sa nilalaman mismo ng polisiya, eh baka kailangan munang i at i, ano, eh, bawiin yung policy na yun at magkaroon po ng amendment para po hindi naman po nalalagay sa alanganin yung ating mga motorista, ano, yung ating mga rider.
Tama po kayo dahil in fact, nung mabasa ko po yung memo, medyo sabi ko, teka, nakaka-confuse ito.
Mhm. Oho, oho.
Kaya nagsadya tayo kay Asec Vigor Mendoza. At uh, yun nga po, kung pagbabasehan po natin yung amin na pag-usapan, eh napakalinaw naman ang intensyon. Ang problema nga lamang, hindi ganun kalinaw doon sa inilabas nilang memorandum.
Yun.
Kaya natatakot yung ating mga kababayan.
Oho.
At sabi nga nila, ang sabi nga po nila, eh ang gagaling manghuli, sila naman ang may problema patungkol sa plaka.
Yun, totoo ho. Yun. Y- yun, yun din po ang binabanggit na punto ni Senator Francis Tol Tolentino, Congressman, ano? Ah, oho.
Opo.
Pero that, another thing po, yung binabanggit po natin na mga sasakyan prior to January twenty twenty-three. Ayan, ito na po siguro yung ating pag-usapan sa punto pong ito, uh, Congressman.
Tama po yan.
Mm-hmm.
Yung sinasabi nating prior, linawin sa ating mga kababayan, do sa medyo hindi familiar sa salitang <laughs> prior, ang ibig po sabihin ni ma'am, kung ang sasakyan mo ay December two thousand twenty-two, paatras.
Aha. Aha.
Ibig sabihin to twenty twenty-one, twenty twenty, kayo po ay authorized.
Mm-hmm, mm-hmm. Aha.
Pag-usapan muna po natin, ma'am, yung rider.
Aha.
Halimbawa, ma'am, ang motorsiklo mo, December uh, two thousand twenty.
Mm-hmm.
Ah, uh, ang siyempre, ang gagamitin mo, dahil wala ka pang plaka, temporary plate, ang nakalagay, M B file number. Tama po?
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Pag nakita ng enforcers ng L T O o kaya deputized nila, at uh, ang petsa ng rehistro mo ay twenty twenty o twenty twenty-one, basta before December twenty twenty-two, nakita yung petsa, hindi ka na questionable.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Why?
Okay.
Sapagkat napakalinaw sa L T O at sa taong bayan, wala kang kasalanan dahil hindi nila kayang ibigay ang plaka mo.
Yun. Ito yung backlog. Ito yung sakop ng backlog, ano ho, Congressman?
Yan ang tinatawag na backlog. At ano ma'am, uh, bilang uh, para naman tayo ay maging patas sa Marcos administration, ito pong milyon-milyong plaka na backlog na hindi may provide ng L T O, ito po ay uh, problema noong pang mga nagdaang administrasyon.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Aha.
Ito po ang katotohanan niyan.
Gra- Nagpatong-patong na lang ho, ano?
Kaya po sila nahihirapan po.
Nagpatong-patong na lang ho. Mhm.
Nagpatong-patong na lang po na ibig sabihin ko po, kaya ko ito pinapaliwanag, eh may mga kababayan tayo na pag hindi maliwanag ang issue, ay lahat isinisisi sa kasalukuyang administration.
Mhm.
Hindi po yon.
Aha, aha.
Ang totoo po niyan ay uh, kung hindi ako nagkakamali, yung backlog na pinag-uusapan natin, ma'am, nag-umpisa pa yan two thousand fourteen.
Mhm. Mhm. Wow, twenty fourteen.
Opo.
Aha.
Opo. Ngayon, anong gusto?
ten years. Mhm.
Yes po, opo. Anong gusto kong linawin? Siyempre, ma'am, kung ikaw ang nakaupo sa kasalukuyan, no po, ang unang haharapin mo, yung oras ng iyong panunungkulan.
Mhm.
Mahirap naman, ma'am, yung nakaraang problema, inaayos mo, pero ito namang iyong kinakaharap, eh, karagdagang problema rin.
Aha.
Malinaw po ba yon?
Mhm, mhm.
Opo. Na hindi naman ibig sabihin, binabaliwala ng kasalukuyang administrasyon yung backlog, yung mga plaka noong mga nagdaan taon na hindi naibigay.
Aha. Mhm.
At uh, ang patunay po nito, nabanggit ni uh, Asec Mendoza na doon sa backlog ng mga nagdaang administrasyon, meron na silang na-provide na mahigit tatlong milyong plaka.
Mhm. So, ang binabanggit po kasi sa data ni Senator Tol, more than twelve million pa po na mga plaka ang backlog.
Tama po, eksakto.
Wow.
Eksakto po at uh, mangyari po, ipaalam na rin natin kay Honorable Senator Tolentino na yung binabanggit pong twelve million na uh, backlog plates ay ayon sa L T O, may nagawa na silang more than three million.
Mhm. Mhm.
Sa, ibig sabihin po, more than nine million yung backlog pa rin sa plaka.
So, nine, nine million na lang. So, ganito po ang mangyayari, ano, um, come September one, kung hindi po magkakaroon ng amyenda yung polisiya na yan na nagki-create po ng confusion, Congressman Bosita, uh, yung mga rider o mga motorista na gagamit po ng temporary plate, sisitahin, pero aalamin muna yung kanilang uh, O R C R, ano ang petsa, kung yan po ay uh, bago mag-January twenty twenty-three, ibig sabihin December twenty twenty-two, pababa, paatras, hindi po sila dapat uh, mapatawan ng pananagutan o pagmultahin.
Yes po. Oh.
Tama ho. Pero, aho, kung nakalagay po sa O R C R na yan po ay January twenty twenty-three onwards, eh, ideally, dapat bago po, bago po patawan ng ano, uh, mag-impose ng anumang penalty, ano ho, eh dapat eh, imbestigahan ho muna kung kanino po ang pagkukulang.
Malinaw na malinaw.
Eksakto, ma'am.
Aha.
Napakalinaw po. Napakalinaw.
Oho. Eh, yung po bang mga sasakyan na January twenty twenty-three, yun po, wala po tayong problema doon. Wala po tayong backlog doon, uh, Congressman.
Ah, ayon po sa L T O, wala pong problema. And ito po, um, ano, diretsahan tayo, ma'am.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ah, ito nga ang isang problema dyan eh. Pagka motorcycle rider ang parang nakikitang may problema, parang, para bang, sa simpleng salita, parang ang tingin ng iba, napakasama nitong mga rider, mga violators.
Aha. Mm-hmm.
Ah, ano po ang gusto kong puntuin dito? Eh, pag naka four-wheel ka eh, hindi ka naman sisitahin.
Aha, totoo ho. Sa mga checkpoint.
Parang ang presumption doon, parang ang presumption doon, good citizen ka eh, law-abiding citizen ka eh.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Actually,
Kaya map- mapapansin nyo, ma'am, sa hanay ng mga naka four wheels, hindi sila naaalarma sa issue eh.
aha. Okay, yes, yes. Correct, uh, agree, Congressman. Actually, yan din po yung isa sa mga pakay ni Senator Francis Tol Tolentino kung bakit niya po isinulong yung amendment dun po sa doble plaka law. Ayun. But uh, that's another thing, uh, Congressman, na maganda po nating mapag-usapan with Senator Francis Tol Tolentino kasi mas kabisado niya po yung, yung mga isinulong niyang amendment sa doble plaka law. Kasi nga, mm-hmm.
Katulad po niyan, nabanggit nyo na din, ma'am, mag-comment ako dyan. Mabuti, binigyan ni uh, Honorable Senator Tolentino ng attention yan.
Mm-hmm.
Eh talaga naman dyan, pag binasa nyo po yung Republic Act eleven two three five, eh parang talagang napakasasamang tao ng riders eh.
Aha.
<laughs> Oo.
Kaya nga po ang binabanggit din ni Senator Tol, eh bakit baka raw po mas maganda na hintayin muna na maisabatas yung amyenda dun sa doble plaka law bago natin, bago tayo mag-implement nitong mga, nitong mga ganitong bagong polisiya. Nang sa gayon, eh planchado po, ano, hindi po tayo nagki-create ng confusion. Ano ho? Kasi, mm-hmm.
Actually po, in actually po sa parte ng L T O, ano, hindi naman ibig sabihin eh pinapabora natin.
Aha.
Eh ang isang problema lang talaga diyan overall, marami silang enforcers, marami silang deputized na simpleng batas hindi maipatupad ng tama. Ang masama pa po nito, ma'am, ang local enforcers, itong mga enforcers ng mga lokal na pamahalaan, sumasakay sa issue.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sumasakay in the sense na pag may nabalitaan sila, gagaya-gaya, pero hindi naman naintindihan.
Aha. Aha.
Kaya ang suma total, nakakaperwisyo talaga.
Aha. Pero dap- da- dapat ho talaga, Congressman, magkaroon muna ng amendment. Kasi September one na po eh, araw na po yan ng linggo. Yung implementation, ano ho, baka, baka maganda, magkaroon muna po ng amendment yung policy kasi ang sakit ho tanggapin ng limang libong pisong multa. Tapos lalabas, eh, wala naman palang pananagutan yung motorista o yung rider.
At saka, At saka alam nyo ma'am, tayong, ako oh, uh, sa pangkalahatan, ang tayong mga Pilipino, masasabi ko ma'am, ano, sa karanasan ko, at maraming humingi ng tulong sa akin, tayong mga Pilipino, napaka-responsable.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Res- responsable in the sense na, pag alam mo ma'am na mali ka, madali mong tanggapin eh.
Aha. Mm-hmm.
Ang masakit nga nito ma'am, yung pagmultahin ka ng limang libong piso na alam mo na hindi naman sa'yo ang problema.
Yun. Wala kang kasalanan. Oo, yan, yan yung binabanggit ni Senator Tol, uh, Congressman.
Yes. Yes.
Yun yung gusto niyang ano.
Tama po.
Mm-hmm. Mm-hmm. But,
Kaya nakakatuwa na nandiyan si Senator Tolentino, at least itong mga ganitong problema po ay nakikita niya.
aha. Mm-hmm.
Kaya sana ay sa susunod na panahon ay uh, nanunungkulan pa rin siya.
Aha.
<laughs> At least may kakampi tayo sa Senado.
Aha. Opo, at kaugnay niyan, uh, Congressman, eh, kasama na po natin si Senator Tol.
Oo, magandang umaga. Nahuli tayo ng kaunti kasi, kasi natapos yung sesyon kagabi, alas onse na ng gabi.
Wow, pareho pala dun sa Kamara.
Grabe. <laughs> Ay, sir, Senator Tolentino, sir.
Oo, kaya medyo... Good morning, sir. Good morning, sir.
Salamat, sir, sa malasakit.
Maraming issues na hindi ko narinig pero ay magkasama tayo dyan at lalong-lalo na itong ah, issue sa mga plaka ngayon, ah, Congressman.
Ah, Honorable Senator Tolentino, sir, sabi ko nga kanina, nakakatuwa na nandyan ka na itong usapin sa mga riders ay nabibigyan mo ng special attention kasi talagang alam nyo naman po at kilala ninyo ko na may advocacy iya, pero napakahirap kung walang kakampi sa Senado. Kaya natutuwa po ako at nagkaroon tayo ng panayam ngayon para hindi nagugulo itong mga kababayan natin, pati na uh, Senator Tolentino, ito po mga
Ay salamat, ah, magkakampi tayo dyan. Magkasama tayo dyan. Kaya lang yung yung motor ko hindi na umaandar. Mali yung yung mekaniko na <laughs> nagawa. Ah, pero magkasama tayo sa layunin mo dyan para matulungan yung mga riders natin.